Para, ba't parang kanina mo pa tini...
Nakita mo ka?
Nilalamig na nga ako eh.
Ikaw talaga, alam mo, napapansin ko, kanina mo pa tinititigan si
Hindi kasi parang ano eh.
Oo
Hindi napansin ko kasi
Rona.
nga, parang gusto mo yung
Oh!
labas yung, wag kasi ano, labas yung poke, yung
outfit ko ngayon 'to.
Ay,
ano,
<laughs>
hoy!
yung Bob China Amores, pati, oh, Miss Rosa, ang
Oo.
<laughs>
habag Miss Flores, ang ang
Oo.
sa akin, Miss Flores, kung ako itawagin.
Miss Flawless.
Ay, ganon.
Yan, original, di ba?
Yes! Oo.
Pero flawless naman tayong tatlo, in fairness, di ba?
Correct. Lalo na yung ulo mo, di ba?
<laughs>
Anyway, dito naman tayo sa ating trending.
Nahulo ko, bukal.
Puring-puri ng mga netizen ang TikTok video kung saan makikita si Alexa Ilacad na todo perform pa rin kahit nakasuot ng garbage bag dahil sa malakas na ulan sa Kadayawan Festival sa Davao City. Ayan, di ba?
Ah.
O, ayun.
Oo.
Ayun, di ba? Suot niya talaga yung garbage bag, di ba kala?
Ayun yung itim eh, ginawang
Oo.
Oo, mukha siya kapote, ginawa lang niyang kapote kasi walang kapote.
kapote. Parang alam mo, sabi nga, the show must go on.
Yes, totoo.
Pero kung ako ha, halimbawa, may mic-mic yan eh.
Oo.
Paano kung nakuryente? Dapat tinigil mo na pansamantala.
Ah, hindi oo, eh, di mukhang wireless naman
For the meantime.
Wireless naman
yung
Hindi, halimbawa
yung mic eh.
mikropono niya.
lang ka ako. <laughs> Hindi ko naman si- Kaya nga tinuloy kasi wireless naman yung mic.
Oo.
Pero kung kure-kuryente yan, baka mamaya bang kumakanta, naninigas na ganun. Oh,
Ganun
Wireless!
mamamatay.
talaga.
Wala naman ako nakikitang kuryente. Ayan, kaya, ayan, ramdam na ramdam ng mga taga Davao si Alexa,
Oo. Ka
Oo nga eh.
di ba?
umulan man, hindi
In fairness, di ba siya,
Oo.
nagpapatinag.
professional din siya. Tinuloy niya rin pagpe-perform niya kahit umuulan.
Oo.
Ayun ang pinagkakagulan sa Angelica. Angelica.
Angelica tuloy.
Alexa.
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 Alexa, Ilacad na.
Oo. Iya.
Love team ni K D Estrada.
Estrada.
Bagay na bagay silang dalawa, oh.
Kaya, oo. Ay, ma ito.
In fairness, ang ganda niya. Ang ganda niya na, mahusay umarte, mahusay pang kumanta,
Oo. Mabait, oo.
Oo, correct.
mabait.
Yes.